Naunawaan ba natin ang kahulugan ng araw ng pamamahinga? Mga kaibigan, narito na naman inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay araw ng Sabado. Nasa ka- ikapitong araw na tayo sa buwan ng Setyembre, dalawang libo dalawampu't apat. Kaya maraming salamat sa inyong uh, patuloy na pagsusubaybay at patuloy na pagbabahagi ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan. Kaisa ko kayo sa isang hangarin na maipaabot kahit saan ang napakaikling pagninilay na ito. Patuloy lang din tayong magpuri at magpasalamat sa Panginoon at higit sa lahat, ang patuloy na pagsisikap na maging mabuting tagasunod ni Kristo. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo sais, versikulo uno hanggang singko. Dito isinalaysay ni San Lucas yung isang pangyayari sa buhay ni Jesus na marami sa mga Pariseo, yung kanyang naka, nakikisalamuha, na nagtanong kung ano ba ang ginagawa ng kanyang mga alagad sa araw ng pamamahinga. Alam niyo, sa kultura at paniniwala ng mga Hudyo, ang araw ng pamamahinga ay napakahalaga. At dahil dito, tapat nilang sinusunod ang mga kautusan. Kaya dito ipina-, pinaabot ni Jesus sa kanila yung isang pag-unawa na kailangan unawain ang kahulugan ng araw ng pamamahinga. Na ibig sabihin, hindi lang ipakita sa mga tao, kundi isabuhay ang araw ng pamamahingang ito. At lingid sa kanilang kaalaman na ang kanilang kausap na si Kristo ay siya rin mismo ang araw ng pamamahinga. Siya ang kanilang kausap. Kaya para sa akin mga kaibigan, sa ating pagkasalukuyang panahon, magpasalamat tayo sa Panginoon na taimtim at tapat nating sinusunod yung pagsimba natin linggo-linggo. Ngunit ang malaking hamon na nakaakibat dito ay yung pagsasabuhay ng kung ano ang ginagawa natin na may ugnayan sa ating pananampalataya at pagpapatingkad ng ating ugnayan sa Diyos at higit sa lahat ng ating ugnayan sa ating kapwa-tao. Kaya sana mga kapatid, anuman ang ating ginagawa, unawain natin ito.
at isabuhay gaya lang ng pagsunod natin sa araw ng pamamahinga na si Kristo ay siyang dahilan kung bakit tayo nagsisimba, bakit tayo nananalangin at nagpapasalamat, at si Kristo rin ang dahilan kung bakit patuloy tayong gumagawa ng kabutihan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat at turuan mo kaming maging tunay na saksi ng iyong kabutihan. Amen.